Birada na to, mga Gomings, maglitson paksiw tag pinalami kayo nga pinapanalo, pinahumot kayo nga birada karon, mga Gomings. Diara ang mga ingredients, mga Gomings: bombay, aho, sili ug atsal, mga Gomings. Nya sabay na natong litson diha, mga Gomings. Ay ibutang na nato sa karahay, mga Gomings. Nya sabay na nato tanan lamasons diha, mga Gomings, kay dilunod na nato tanan diha. Nya kana Sprite na, mga Gomings, sa gisulod lang silupin niya sa kabasong tubig, mga Gomings. Nya ato butangan nato asin diha, mga Gomings, butangan nato og suka diha, siguro mga suka diha mga 6 ka kutsara na, mga Gomings, o half cup. Unya 1 ka cup nga tuyo atong gibutang diha, mga Gomings, kay panalo jud kayo. Unya butang nato seasoning, mga Gomings, mikos-mikos nato diha kadali, mga Gomings. Ay butangan pa nato diha og seasoning, mga Gomings. Unya mikos-mikos nato kadali, matik dayon na tak-ang sa atong centennial labuhan, mga Gomings. Tak-ang nitong centennial na karahay, mga Gomings. Unya bukal-bukal na siya, mga Gomings. Dili pa na, mga Gomings, kay atong paabuton diha nga bukal, mga Gomings, katong mususi nga naa na siya mantika, mga Gomings. Na matik haon, wala naman tay iluno diha, mga Gomings. Ingon anang pormaha, mga Gomings, sosi na siya, na sa mantika gamay, matik haon na nato na, mga Gomings. Unya ilahi sa nato ng kahoy diha, mga Gomings. Daghan kay kong ista kahoy karon, mga Gomings, kay among silingan nagpagwapo og balay. Unya gihatag sa kuha mga daan na kahoy, mga Gomings, nga di na magamit dara, mga Gomings. Ready to serve. Perting gumuta, perting panaluha, perting lamia gud kayo na diha, mga Gomings. Di ara, mga Gomings, finished product, perting panaluha, perting umuta, perting yung lamia na diha, mga Gomings.